Grabe, wow! Jackpot! <laughs> Grabe, dami! Kabi, idol. Pat, idol. Krabi, dami, idol! Jackpot, idol! Grabe, dami, oh! Jackpot, oh! Woohoo! Grabe, dami! Dami, oh! Sito mong harbis na mga talaga, harbis, Grabe, oh!

<laughs> oh, mo problema ngayon kung paano mo tanggalin. Iwan na natin. Huwag sa atin yan. Kunin natin lahat yan. Tommy. natin lahat. Uwin huh? na natin yan. Ayan nga eh. Uwin natin lahat yan. Ha? <laughs> Kaya yan. Kaya yung tanggalin yan. <laughs> Grabe. Dami no. Dami. Sobrang dami. Jackpot da. talaga eh. Jackpot eh. Yeah. Grabe, lang. oh. Oh. Oo, oh. dami yung pat pat karamihan ano Oo yun, kaya mo kung Pag ito matangkarian, ilo ko yung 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 Malilit na i-bali na sa tubig pero yung taga malaki, ipon natin. Grabe! Uh -huh. Ah! Parang okay. din yun eh. Oo. Oh. Walang oh. yun eh, pinagkirakon mo yun eh. Kaso, so, pahirapan naman ako. Ha? Yeah. Pahirapan naman ako. Ayan. Yeah. Yan lang. Binusto mo yan eh. <laughs> <Kaya> panindigan mo. <laughs> ha ha ha